Kumusta mga matitipid kong kaibigan? Naranasan niyo na ba na parang bigla na lang nawawala ang pera niyo? Parang magic trick, di ba? Pero huwag kayong mag-alala, dahil ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa personal finance. Humanda na para palitan ang lungkot sa inyong bank account ng saya ng pag-iipon. Simulan na natin. Simulan natin sa pinakasimple, pagbabudget. Ang paggawa ng detalyadong budget ang unang hakbang para maging malaya sa pinansyal. Mukhang mahirap sa umpisa, pero kapag nasanay ka na, magiging natural na lang ito. Isipin mo ang iyong budget bilang isang financial G P S na gagabay sa iyo patungo sa iyong mga layunin sa pag-iipon. Tulad ng isang G P S na tumutulong sa iyo na mag-navigate sa mga kalsada, ang budget ay tumutulong sa iyo na mag-navigate sa iyong pananalapi. Isulat ang lahat ng iyong kinikita at ginagastos bawat buwan. Kasama dito ang iyong suweldo, anumang kita mula sa side hustle, at kahit maliit na halaga tulad ng pera mula sa kaarawan. Sa bahagi ng gastos, ilista ang lahat mula sa renta at grocery hanggang sa paminsan-minsang panonood ng sine. Gumamit ng spreadsheet, notebook o kahit napkin, maging tapat lang kung saan napupunta ang iyong pera. Ang importante ay maging masinop at consistent. Subaybayan ang bawat piso, gaano man ito kaliit. Hatiin ito sa mga kategorya tulad ng pagkain, kuryente, tubig, transportasyon, utang, at mga pang-aliw. Makakatulong ito sa iyo na makita kung saan ka maaring magbawas at bawas at kung saan mo maaring kailanganing maglaan ng mas maraming pondo. Maari kang mabigla na matuklasan na ang iyong pang-araw-araw na pag-inom ng kape ay nagkakahalaga sa iyo ng isang maliit na kayamanan. Ang maliliit na gastos ay maaring mabilis na lumaki, kaya mahalagang subaybayan ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagiging mulat sa iyong mga gawi sa paggastos, maaari kang gumawa ng mas matalinong mga desisyon at makahanap ng mga lugar kung saan ka makatipid. Ngayon, pag-usapan natin ang pag-iipon. Ito ang isa sa pinakamahalagang gawi na maaari mong malinang para sa isang ligtas na kinabukasan sa pananalapi. Maglaan ng isang porsyento ng iyong kinikita para sa ipon bago ka gumastos ng kahit ano. Sinisiguro nito na palagi kang nagpapalago ng iyong ipon sa paglipas ng panahon. Isipin mo ito bilang pagbabayad muna sa iyong sarili. Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa iyong ipon, ikaw ay namumuhunan sa iyong kinabukasan at lumilikha ng isang safety net para sa mga hindi inaasahang gastos. Kahit ang pagtatabi ng maliit na halaga bawat buwan ay maaring gumawa ng malaking pagbabago. Sa paglipas ng panahon, ang mga maliliit na halagang ito ay lumalaki at makakatulong sa iyo na makamit ang iyong mga layunin sa pananalapi.
Gamitin ang pay yourself first na approach. Ang pamamaraang ito ay nakakatulong sa iyo na unahin ang iyong ipon at tinitiyak na palagi kang, kang nagtatabi ng pera para sa hinaharap. Ang pag-iipon ay hindi tungkol sa pagdi-deprive sa iyong sarili, ito ay tungkol sa pagkamit ng iyong mga pangarap at seguridad sa pananalapi. Sa pamamagitan ng paggawa ng pag-ipon bilang isang prioridad, ikaw ay kumokontrol sa iyong kinabukasan sa pananalapi at inihahanda ang iyong sarili para sa tagumpay. Pag-usapan natin ang mga maliliit na gastos na unti-unting kumakain sa iyong pera. Iwasan ang madalas na pag-take out, mga impulse buys, at mga subscription na hindi mo na ginagamit. Maghanap ng mas murang alternatibo para sa mga produkto o serbisyo. Mahalaga ang bawat piso. Para sa mga mahilig gumamit ng debit cards, subukan ang envelope method. Ang paraang ito ay isang magandang paraan para pamahalaan ang inyong pananalapi at kontrolin ang paggastos. Maglagay ng specific na amount ng cash sa mga envelopes ayon sa kategorya ng gastusin. Halimbawa, pwede kayong magkaroon ng envelopes para sa grocery, entertainment, pagkain sa labas, at iba pang gastusin. Isipin ang isang bagong envelope para sa bawat kategorya ng gastusin. Ang bawat envelope ay kumakatawan sa limit ng budget para sa partikular na kategoryang iyon. Kapag wala ng laman ang envelope, tigil na ang paggastos sa kategoryang iyon. Nakakatulong ito para maiwasan ang overspending at hinihikayat kang manatili sa iyong budget. Ito ay isang visual reminder ng iyong spending limits at nakakatulong na pigilan ang mga impulse buying. Gamit ang paraang ito, mas makontrol mo ang iyong pananalapi at makakagawa ng mas matalinong desisyon sa paggastos. Pag-usapan natin ang motivation. Mag-set ng savings goal. Tanungin ang sarili, para saan ba ang ipon mo? Halimbawa, emergency fund, bakasyon o pagbabayad ng utang. Isulat ang goal mo, idikit sa ref, gawing wallpaper sa phone, kahit ano para manatiling motivated. Ang susunod na tip ay tungkol sa pag-iwas sa tukso. Magbukas ng hiwalay na savings account. Isipin ito bilang isang ligtas na lugar para sa iyong pera, malayo sa mga tukso na gumastos, para hindi mo agad magastos ang iyong ipon. Pumili ng may mataas na interest kung maaari. Panalo ka rito. Pag-usapan natin ang pagpapalago ng iyong kita. Kung kaya mo, maghanap ng side hustle o online gig. Isipin ang iyong mga kasanayan at interes. Ano ang pwede mong gawing side hustle? Idagdag ang kikitain mo dito sa iyong ipon, hindi sa dagdag na gastusin.
Ayan, mga matitipid kong kaibigan, pitong simple pero epektibong tips para matulungan kayong kontrolin ang inyong pananalapi. Sana nakatulong ang mga tips na ito para sa inyong financial journey. Ngayon, sige at pamahalaan ang mga budget, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga kapaki-pakinabang na tip. Hanggang sa muli, manatiling matipid.